Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, isishare ko sa inyo dito kung paano makuha agad-agad itong requirements dito sa InStream Ads na 60,000 minute odd viewed para tayo po ay mamonetize na po mga sipag, para magkaroon na po ng ads ang ating mga content video, lalo po dito sa long form video po mga kasipag. So apat po yung isishare ko sa inyo dito mga kasipag, ano, na dapat nyo pong gawin at dapat nyo pong malaman. Ito ay diskarte at sikreto para makuha agad-agad itong requirements dito sa InStream Ads po mga kasipag, yung 60,000 minute old viewed. So yan yung share ko sa inyo mga kasipag, ano, kasi nga po meron po nagtanong sa atin dito. Ito si Palo Sports. Shout out sa Sir Palo Sports. Ang tanong nyo mga kasipag, Kuya Chris, paano po ba ang diskarte para makuha agad ang 60,000 minute of viewed na requirements sa InStream Ads po? Salamat sa sagot po. So maganda itong tanong sa atin ni Palo Sports mga kasipag, ano, para magkaroon po ng idea o kaalaman o anong diskarte na dapat gawin o anong sikreto na dapat gawin para makuha agad-agad itong requirements dito sa InStream Ads na 60,000 minute of viewed para monetize po tayo mga kasipag, ano, para magkaroon ng ads ang ating mga content video, lalo po sa long form video po mga kasipag, ano, para pagkakitaan na po yung mga in-effort natin, inedit natin mga content video o ginawa natin po mga kasipag. So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag, ano, apat po. Kaya dapat nyo po itong malaman at dapat nyo po itong gawin ito mga kasipag, ha. Kaya panoorin itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung ano itong apat na to. At para mangyari na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know. Dito po mga kasipag, isi-share ko sa inyo dito kung ano yung mga diskarte o sikreto talaga na dapat natin gawin para makuha agad-agad itong requirements dito sa same ads at sama na rin po natin yung live ads. Kasi nga, same lang naman ito mga kasipag, you know, meron po silang 60,000 minute of viewed na nakasalalay po sa ating mga content video na mga pinapanood ng ating mga viewers o supporters po mga kasipag. At sama na rin po dito about sa live po mga kasipag. Ano. Apat po ito. Number 1 po mga kasipag, ano, ang pinakamahalaga din dito ay itong pang-apat. Kaya panoorin nyo to hanggang dulo po mga kasipag. Number 1 po mga kasipag, ano, kinakailangan po natin dito consistent sa pag-upload ng video po. Mapa long form video o dito sa ating ads on Reels, no? Dito sa short video po mga kasipag, dito sa Reels. So dalawa po kung kaya nyo po isa pagsabay, pero dito kasi sa short video, nandito po karamihan nagbababad yung mga viewers, no? Maraming nanonood sa short video dito sa Reels po mga kasipag. Kaya make sure nyo po na consistent kayo sa pag-upload ng video. Yan yung mahalaga na consistent sa pag-upload ng video, at make sure nyo po sabayan nyo po ito para magkaroon ito ng engager, no? Para magkaroon ng comments, share po mga kasipag. Make sure nyo po ng inyong mga content video, ito po ay creative po mga kasipag at ito po ay informative. So ano ba itong creative? Ito po talaga ay talagang inedit natin na maayos. Ito po ay nilalagyan po natin ng effects, animation po mga kasipag, you know? Yan po mga kasipag, isa yan sa dahilan kung bakit nagkakaroon na maraming views dahil nagustuhan po nila yung mga effects nito, animation nito po mga kasipag, you know? Kaya lagyan nyo po ng sound effects at huwag nyo na po piliin yung mga copyrighted, no? So iwasan nyo po iyon. O kung meron kayong mga background music dyan na hindi copyrighted, lalo na po kay sound kay Facebook sa sound collection, pwede po yan mga kasipag. Ano? Yan po yung number 1 natin, quality content, quality video, consistent po dapat. And then, yung pangalawa po natin dito mga kasipag, ay dapat po talaga na ating mga content video ay i-share po natin. Opo mga kasipag, i-share po natin yan sa ating stories, sa ating friends, o doon sa iba pa nating Facebook. Ayan po mga kasipag, i-share nyo po doon mga kasipag, o doon sa group. Yan ha, share ha, share. Nauna tayo na mag-share po. Share po natin sa stories yan, ha, ang ating mga Reels video yan, sa short video, pwede po yan ma-share doon sa stories, no? Click po yung dots, hanapin po yung share, then pwede po doon sa Reels, ha. Yan po masipag, i-share nyo po. Yun yung pangalawa, no? Una tayong mag-share. And then, share natin yung link doon. Pwede rin po doon sa ating messenger. Wag lang po tayong abuso na napakadami, no? Yan po, share po masipag. Number 1 tayo mag-share. Kung meron tayong mga page pa dyan na madami, or meron tayong profile pa na madami, no? Share nyo po doon po masipag. Huwag nyo lang po masipag, you know, na abusuhin na halos talagang sa isang araw ay napakadami mo nang pinag-share na kinyong content video nasa cross-posting. Yeah, wag naman po. So kahit isang video lang kino-cross-post nyo, okay lang po iyon, no? Or dalawang video kino-cross-post nyo, okay lang po yun. Wag lang pong talagang nakasampo na kayo dyan, no? At cross-post pa, di ba mga kasipag? Wag po, iwasan na. Share, yan yung pangalawa mga kasipag, you know? Yung una, consistent. Then yung pangalawa, dapat i-share nyo po mga kasipag. And then mag-remix ka po. So yan mga kasipag, mag-remix ka po ng mga content video na isang content creator na ito po ay mga viral at trending. At make sure nyo lang po mga kasipag, yung mga background music dito mga kasipag ay hindi po ito copyrighted. At make sure nyo lang po mga kasipag, na yung mga content creator na iyon, na mga viral nila content video, ay wala po silang rights po mga kasipag na mag-claim po sila mga kasipag. Baka sakaling magkaroon tayo ng violation dito na mayroon palang rights doon or mayroon palang copyrighted music doon po mga kasipag, ano. So possible na tayo po ay magkakaroon ng violation dyan. So make sure nyo po na pipiliin nyo po yung remix na wala itong mga violation po mga kasipag, ano, para mas mahawaan ang ating content video na sila po yung nandun, yung sikat na content creator o viral yung video na iyon na ito po yung nagtitrending dahil sa kanilang sayaw o sa kanilang kanta or sa kanilang background music na ginagawang sayaw o left voice, left sing po masipag, voice over o ano man yan. So mga sipag, yan po, mag-remix din po kayo mga sipag. Maging aware lang po kayo sa mga copyrighted na video o copyrighted music sound effects. So mga sipag, isa yan sa dahilan na magkakaroon din po tayo dito ng views po mga sipag. Dahil sa sikat na content creator, dahil sa sayaw na trending at viral na video na iyon, Dahil tayo po ay nag-reaction video o nag-remix po mga kasipag, possible na madagdagan po tayo dito ng views po, minute of viewed na requirements po kay Facebook po mga kasipag. At possible pa na ma-follow pa tayo mo mga kasipag. Pag once malaman ng isang content creator na inidulo niya po iyong ni-remix mo at ikaw po ay inidulo mo rin yon, so possible mga kasipag na mabibigyan ka ng followers dyan. Pa-follow po sila sa'yo dahil parehas kayo ng iniidolo. So ayan mga kasipag, mag-remix po kayo at maging aware lang po kayo sa mga copyrighted video at copyrighted music po, sound effects or yung mga voice over, left voice, left sing. So yan na po mga kasipag, yan po ha, mag-remix po kayo. And then, dito naman tayo sa ating pangatlo po mga kasipag. Ano ba itong pangatlo? Itong pangatlo mga kasipag, you know, i-make sure nyo po dito mga kasipag na kayo po ay maraming groups, no? Yan ha, kayo po ay merong group. O yan po mga kasipag, kayo po mismo ang admin, ha? Yan po mga kasipag, isa yan sa makakatulong sa atin. Gumawa po kayo doon ng group mo. No, wag ka pong mahiya. Di mag-invite ka po doon po mga kasipag. Be a leader, no, para meron pong kukuha sa inyo. Be knowledgeable para meron pong sasali po sa inyo, no. Ayan po mga kasipag, be knowledgeable, be a leader. Para pagsakali na magustuhan ka nila at yan po, sasali po sila sa group nyo po mga kasipag. Pag once na ikaw ay mag-upload ng video, masishare mo po doon sa group. Gumawa ka po ng group ha. And then, hindi lang po profile. Kailangan meron tayong group dito, merong profile, merong page po mga kasipag ha. Ayan po, yan po yung sikreto talaga, no. I-share po natin talaga mga kasipag ha. Bago tayo mag-share, kinakailangan meron tayong sarili dito. Profile pa na isa, page pa na isa, at dapat may group tayo no mga kasipag na tayo mismo ang admin ha. Huwag niyo pong kalimutan kasi doon po natin i-share yan, no. And then, yung pang-apat, ito na yung pinakamalaga na mga kasipag, you know. Ano ba yung pang-apat, Kuya Chris? Ayun, ito na yung pang-apat mga kasipag. Ito ay magla-live po tayo mga kasipag, you know. Habang nagla-live tayo mga kasipag, punta tayo ngayon dito sa ating Facebook. Mahalaga ito pagla-live ha. Share ko lang sa inyo. Ito yung aking isang page, Kuya Chris. And then, itong page na ito mga kasipag, you know, ay merong bagong update siya. So share ko lang sa inyo bakit merong bagong update. Click ko itong manage o professional dashboard, manage tayo. Then itong page na to ay bago. Then click ko itong monetization, tingnan niyo yung features nito. Ayan po yung features niya. So new update. So yung hindi pa po ganito yung features niya po mga kasipag, ibig sabihin hindi pa po na-update ang inyong mga page o profile na pag wala pang ganito. So ito mga kasipag ha, new update, ganito na itsura niya. So ayan, back tayo, bagong page ko yan, Kuya Chris. Ayan, back tayo. Ano bang dapat natin gawin sa ating pagla-live? Sa pinaka number 1, no, itong pagla-live talaga ang isa sa makakarami tayo ng views kung wala talaga tayong mga engager na video, na quality content, quality video. Ganito ang gagawin natin. So ito mga kasipag, ganito ang dapat nyo pong gawin. Punta kayo sa live.
Dito sa live, makinig talaga kayo, no? And then dito sa live, so share ko na lang sa inyo kung kayo ay magla-live, no? Ganito, kung kayo magla-live, so syempre front, i-front nyo yan, yan, rotate, yan. Kung gusto nyo sa muka, hi. And then, kung gusto nyo sa back yung live mo, yung gusto mo mga features makuha, gaya niyan, oh, yan, yan, features, yan. Simpleng buhay lang tayo dito mga kasipag, you know? Wala tayong pang-afford dito kagaya sa iba na napakaraming pera na pinag-a-afford nila para sa ilang pagbablog. So, wala tayong ganon. Pero dito, kahit simple lang tayo, pero informative yung pinag-share natin. And then, eto mga kasipag, you know, ay ating gagawin, may flash. Yan, ha, flash, or yan, sa back mo yan, para maliwanag yan, may flash. So, or rotate mo, back, front mo, yan, may flash. Ayan, diskarte lang yan, oh. Then, enhance off yun. Kung mayroong mga noise sa gilid, on mo lang yan, toggle on, pagganahin mo, enable mo yan. And then, so, kung gusto mo ng text, ayan pa, lagyan mo ng text dyan sa, kung may caption sa inyong video. So, yan, lagyan nyo po, ha. And then, dito naman tayo sa ating tatlong line. Yan, sa baba, click nyo po yun. So, ito na po yung add to your post. Ayan po, yung inyong talagang nakakaengganyo na maglagay kayo dyan ng caption, no? Yung description o caption nyo, maglagay po kayo dyan na talagang nakakaengganyo na sila po ay manonood sa inyong live, ha? Yan, marketing strategy. Ayan po mga kasipag, check in, earn money, yan, ads, setting stars. Ito na po mga kasipag, you know? Allow viewers to share clips. So, yan, toggle on nyo yan para po sila po ay talagang makapag-share sa inyong video, live video. And then, yun, earning stars, toggle on nyo yan, no? Select on nyo po yan. Ito na po mga kasipag, dito sa distribution. Ito yung isa sa pinakamalaga at sikreto na dapat nyo pong gawin, no? Na isa sa nagpaparami po ito ng views po mga kasipag. Nakakuha ito ng minute of viewed sa requirements dito sa InStream Ads para makuha nyo po agad-agad. Ito yung dahilan pag tayo po ay nagla-live. So ito mga kasipag, dito sa distribution, nakita nyo po dito meron siyang share to groups. So ito, share to groups, kung meron ka pong sariling groups, kaya yung sinasabi ko sa inyo, dapat ikaw mismo ang sariling admin. So dito mga kasipag, make sure na po na meron kayong groups. At make sure nyo po dito mga kasipag, meron din po kayong another profile account. Or ikaw yung admin nito, ha. Yan po mga kasipag, ikaw pa rin po yung admin ng profile mo, no? And then, make sure nyo po sa admin na iyon, maraming page iyon, no? May kasama kang page na ginagawa mo pa. So gaya nito, aking Kuya Chris, no, isang page, at meron pa akong ginawang isang page, isa lang yung admin nito ay yung Kuya CrisTv. Dito mga kasipag, you know, merong share to groups. Ayan po mga kasipag, magsi-search ka dito kung meron kang sarili mong group, mas maganda na ikaw ang admin. So dalawa, ayan po, okay yan, or tatlo. Ayan. And then dito tayo sa cross-posting. So ito po ay inalaw po ni Facebook features ito na matutulungan tayo sa ating pagla-live para makagain talaga tayo dito ng views po mga kasipag, or mga viewers, supporters po na mai-connect sila sa ating live. Ito na yung cross-posting. Ano ba itong cross-posting? Ayan po, pag nagla-live tayo, Ito na po mga kasipag, you know, pwede po natin i-share. Ito yung Gimaw is Gimaw, ito yung profile ko, account na admin. Then ito yung Kuya CrisTv ko, ito yung isa kong page po mga kasipag, you know, na maraming followers. So dito ako nagbablog, no po mga kasipag. At ito yung isa, Puso Kong Bisaya, na dati ko po ay isa po akong Bisaya, shoutout sa kapwa natin Bisaya, na pwede po nating i-share dito. I-select nyo lang po iyan po mga kasipag. Ayan po, oh. Pag once na nag-live tayo, kasi itong ginamit ko Kuya Chris, itong tatlo na to, cross-posting hanggang tatlo lang po mga kasipag, you know. Ayan po, habang nagla-live ka dito mga kasipag, you know, dito sa inyong sa isang page nyo po, at meron ka pong profile or tatlong page, pwede nyo po i-share doon po mga kasipag. Hanggang tatlo lang po, tatlong page, o sama nyo na rin po yung profile, dalawang page, isang profile. Ayan po mga kasipag, oh. Yan, select nyo po yan. Pag once na click nyo, continue, yung live nyo dito sa isang page nyo po mga kasipag, ay mapupunta po yan doon sa viewers ng inyong profile, doon sa inyong isang page po mga kasipag. Yung mga viewers doon, mga followers doon, ay possible na makapanood sila sa inyong live po mga kasipag. So grabe yung pause ko mga kasipag, hindi pa rin nawala. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ayan, ayan, ayan. Low, low. Ayan po mga kasipag, you know. Ayan po dapat nyo pong gawin, no? Yan, page po mga kasipag. Share nyo po, iyan, no? Yan, toggle on nyo po. Yan po mga kasipag, select nyo po iyan. Cross-posting, hanggang tatlo lang po yan. Pag once nag-live ka po dito sa inyong page po mga kasipag, mapupunta po yung live na yan doon sa inyong profile sa admin. Magbe-view po doon po mga kasipag, magla-live din po doon. At din pati na rin po sa inyong page na kasama nitong mga page na talagang sinelect nyo po, pina-enable nyo po. Ganun po ang dapat nyo pong gawin mga kasipag, you know. Ayan po, gagana po yan. At itong bago nyo po na itong Kuya Chris ko po na page po mga kasipag, itong bago na ito ay makagain ito ng views po mga kasipag sa pamagitan ng mga viewers, followers doon sa isang profile account natin at doon sa isang page natin or dalawang page natin na mga followers doon, supporters doon, makakapanood po sila dito sa ating live po, dito sa ating bagong page. Bakit po masipag? Na-share kasi doon mga sipag eh. Na cross-posting po kasi. Syempre, pag once na meron kang tagahanga o friends dyan po, family na sumuporta, papanoorin nila po mga sipag. So makagain talaga ito ng views po mga sipag. Kasi kilala ka nila, iniidolo ka nila, and then yan po ang mga supporters mo. Talagang manonood sila sa live, pero bagong page mo yon. Bagong account mo yun po mga kasipag, bagong Facebook mo yun na naghahabol ka po ng requirements dito sa minute of viewed sa InStream Ad. So yan yung share ko sa inyo mga kasipag. Yan po ang sikreto, no? And then kung gusto nyo po na mag-rewind, ayan, toggle on nyo po tong allow viewers to rewind. Ayan, pwede po nilang i-rewind pag once na toggle on ka dyan sa mag-rewind sila. Pero kung hindi nyo po i-toggle on, hindi po yan marirewind, no, mga sipag. Ayan po, cross-posting, share to groups. Ayan po mga sipag. Make sure na meron ka sariling groups dyan, ikaw ang admin. Ayan po mga sipag, public ito.
Cross-posting, make sure na meron kang profile admin. Ayan po mga sipag, you know? At then meron itong mga page po. So dalawa, tatlo. Ayan po mga sipag, you know? Yan po yung sikreto talaga. Ayan, share ko po sa inyo. So yan lang po masishare ko sa inyo mga sipag, you know, na apat po. Sana po meron kayo naintindihan at tututunan sa content video to. Sana po nakatulong po mga sipag. Quality content, quality video, consistent po sa pag-upload ng video, informative, for fun po mga sipag. Mag-share kayo, huwag kayong mahiya, no? Share nyo po at gumawa kayo ng groups, gumawa kayo ng Facebook page po mga sipag, ano? Yan po. At dapat mag-live kayo. Alam nyo na po ang dapat nyo pong gawin. Share groups, share nyo po doon sa inyong another Facebook page o inyong admin profile account. Cross-posting. Wag lang abuso ha, wag lang napakadami, no. So yan na po masipag. Sana po meron kayo naintindihan sa content video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video masipag, pasupport nyo po sa ating YouTube channel, CrisTv po masipag, you know. Kung hindi pa po ikaw ay nakasubscribe, pasubscribe na mo po masipag. At pindutin mo na rin po ang notification button para mas didig sa babagong video upload. At kung meron ka suggestion at katanungan, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan pa natin ng content video yan hanggang sa ating mga. Huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless.